Nagdadalamhati ang pamilya at mga residente ng San Juan Daan, Bulan, Sorsogon sa pagkamatay ni Eddie Berania, singkwenta y otso anyos, magsasaka at kasalukuyang kagawad ng barangay. Natagpuan siyang nakabigti sa kanyang kubo bandang alas siyete ng gabi nitong Pebrero twenty-five. Ayon sa pamilya ni Berania, noong umaga ng pitsang iyon ay sinadya sa kanyang kubo ng ilang sundalo kasama ang surrenderee at ngayoy asset militar na si Ronnie Albao alias Tatang. Mula pa noong dos mil twenty-two ay hinaharas na at pinipilit pasukuin ng militar si Berania na pinagbibintangan nilang tagapagsuporta ng rebolusyonaryong kilusan. Hindi matiyak ngayon kung si Berania ba ay nagpatiwakal dahil sa pressure ng mga pasista o binigti ng mga sundalo ng twenty-second Infantry Battalion na nanggigipit sa kanya. Nais ng pamilya na paimbestigahan ang nangyayari upang magkaroon ng linaw at mabigyan ng hustisya ang biktima. Kinundena naman ng Defend Bicol, Stop the Attacks Network at Karapatan Sorsogon ang pagdukot ng pinagkumbinang pwersa ng twenty-second Infantry Battalion, fifty-ninth Infantry Battalion at P N P Santo Tomas, Batangas kay Jose Marie Estiller, dalawampu't pitong taong gulang, kapatid ng aktibista at dating bilanggong politikal na si Jean Estiller nitong Pebrero twenty. Nangyari ang pagdukot dakong alas singko ng hapon sa kanyang apartment sa isang subdivision sa barangay San Pedro, Santo Tomas, Batangas. Sa kuha ng security camera ng naturang apartment, makikitang dinukot siya ng may limang lalaki na armado ng mga pistola. Nakilala ang isa sa mga sospek na si Jimmy De La Torres alias Nick, isang sumukong N P A na residente ng barangay Gabao, Irosin at kasalukuyang asset ng twenty-second Infantry Battalion. Ayon naman sa pahayag ni Police Colonel Ariel Red ng C I D G Region five, ay sumuko di umano si Estiller sa nine oh third Brigade noong Pebrero twenty-three. Hindi pa inililitaw si Estiller hanggang sa kasalukuyan. Takot at abala sa trabaho naman ang hatid ng mga focus military operation sa pagsusuna sa mga baryo na isinasagawa ng twenty-second Infantry Battalion sa mga baryo ng Macabari, Santa Lourdes sa bayan ng Barcelona at Santa Barbara sa San Francisco, San Jose Tinampo, San Bernardo sa bayan ng Bulusan. Ayon sa mga sibilyan, hinihingian sila ng I D ng mga sundalo tuwing pumapasok sa mga naturang barangay. Kasalukuyan namang nagkakampo ang mga sundalo sa barangay hall at covered court ng mga baryo sa San Antonio Alegria, Bugtong sa bayan ng Barcelona, Kadandanan, Bigin, San Juan Daan at Calpi sa bayan ng Bulan, at Lahong sa bayan ng Juban. Ayon naman sa pambansang katipunan ng mga mambubukid, Sorsogon, kinukundina namin ang tuloy-tuloy na pananalasa ng A F P at P N P sa probinsya sa pamumuno ng tiranikong pasista at teroristang rehimeng U S Marcos. Dapat magkaisa ang Sorsoganon para ilantad, kundinahin at labanan ang lahat ng porma ng paglabag ng mga pasista at mga alipores nito sa karapatang tao ng mamamayan. Nananawagan din kami sa mga kagawad ng media na pumapanig sa hanay ng mga inaapi at magsilbing totoong boses ng mga Sorsoganon. Dagdag pa ng P K M Sorsogon, ito si Kasamang Dags, nag-uulat para sa Radyo Bulusan, Balitang Bayan.